Ano nangyayari?
Si Lulu yun eh. Kaya lang hindi ko siya maintindihan. Yani, kinukutuban ako eh. Parang napatrobol ang mga anak ko. Hanapin ko muna sila. Tara, hatid kita.
Sasama ako. May matutulong pa rin ako, di ba? Partners tayo.
Oo nga. Salamat. Sige. Dito.
Bro, relax ka lang. Alam ko kung ba't nandito yung mga yan. Mutya, sinusundan mo ako, no? Sabi ko na nga ba, trip mo ako eh.
Oo, type ka nito.
Oo. Ano?
Ang kapal naman ng mukha mo. Feeling.
Pakipot ka pa rin? Aminin mo na.
Hoy! Hoy! Kalalapit.
Sige, subukan mo. Subukan mo.
Choosing niyo naman. Wala kang nagkakagusto sa inyo eh.
Bastos to.
Excuse me? Hindi namin pinangarap na magka-boyfriend na katulad nyo!
Ayun. Tulad namin na pogi. Malakas ang dating.
Pogi nga, kriminal naman.
Eh, ano? Ha?
Kriminal.
Ano sabi mo?
Alam na namin na mga kidnappers kayo. Ano?
Okay na kayo.
Kidnappers!
Ah, ganon. Sumama kayo sa amin.
Yani, bilisan lang natin ng konti. Nag-aalala ko eh.
Kalma ka lang.
Hindi ako makakalma hanggang di ko nakikita mga anak ko. Paano kung kinidnap sila?
Huwag ka mag-alala. Alam nila gagawin nila.
Sumama kayo sa amin.
Ano ba? Baka mamaya biglang tumawag uli yun. Teka, sandali.
Bitawan mo ako!
Dito tayo. Ha? Dito tayo.
Kidnapper kami, di ba? Sabi mo? Sumama kami sa amin. Tago ka!
Diyos! Mangkol, huwag kang mangingialam dito! Papatula kita!
Tula mo!
Dito kayo!
Sila! Ba! Papo, yan yung mga kidnappers!
Mga kidnapper, hindi totoo yan! Tol, parang natakot kayo. Tatlong babae lang yan, oh. Isang matanda, tsaka isang bulag. Kayang-kaya natin ang mga yan.
Tol, si Maestro yan.
Bulag nga eh, di ba?
Tito Yani! Tito Yani!
Wala pala kayo eh! Wala pala kayo eh!
Dito yan eh!